Kanta muna tayo saglit, guys. Habang naghihintay tayo doon sa mag-open ng ating ano, work. Alayin ko muna kayo ng kanta. Kahit di matapos, okay lang. By Bugoy Drilon. Umiiyak ang Puso Ko. Na guys. Ang buong akala ko noon ay tayo lang dalawa ang magkasama. Ngunit bakit biglang naglaho? Tamis ng pagmamahal ay nasaan na? Umiiyak ang puso ko. Paano na ako ngayon? Iniwan mo akong nag-iisa at nagdurusa. Sa piling ko'y wala ka na at may mahal ka ng ang iba. Bakit ba kailangan magbago? Ikaw ako tuloy lang nagkalayo. Tanong ng puso, bakit nangyari to? Kulang pa ba ang pag-ibig na inalay ko? Umiiyak ang puso ko. Paano na ngayon akong iniwan mo akong nag-iisa at nagdurusa? Sa piling ko'y wala ka na at may minamahal ka ng iba.